Another blessed day ulit. Ito nga, nire-ready ko yung aking bike. Bukas punta kami ng San Nicolas, Pangasinan. Ride kami ng two days and one night. Kakam kami dun sa taas at ito yung aking, ating preparation. Nagpalit na tayo ng chain for sure kasi yung yung dati medyo luma na. Nagkanda-kanda hulog na dun sa race dun sa Dumaguete. Uh, kaya na disappointing pero talagang ganun. Lesson learned. At uh, ito nga yung ating mga preparation, konti lang. Dahil sa two days one night lang naman. Okay na yan. Konting preparation lang. Hindi na rin natin inayos yung mga o pinunas yung ating bike. Kasi sigurado putik din ang pupunta natin o bundok. Minsan na pagdating.
Hindi ko ya poset. Singkamas.
Saan sa taas? Sa baba? Mali! <laughs> Ma Makadlawak sa madinga susurutan sa ni Mayla. <laughs> Whew. Yun ah. San Nicolas, San Nicolas pala din ah. Uy. Hmm? Tulak.
Ew. Wait lang. Okay.
Ha? Malapit na. Apat na oras na lang.
Budol! Budol na ride!
Mild pa lang daw to, mild.
Yung bubudulin namin, kami pala ang nabudol.
<laughs>
Sad. Sarap! Ah! Buti na lang, malamig.
Kaya nga. Sarap. Oh. Yan oh, ang ganda ng view. <laughs> Uh, pagod lang. Ang ganda ng view. Pangasinan. Saka Tarlac. Zambales. Ay, ano tawag dyan? Bataan. Overlooking. Diyan kami dumaan kanina.
Oh! Kami na naman ang binibidyo, ibig sabihin kami ang nahuhuli. <laughs>
<laughs>
Sarap ng view!
Ganda oh. Nice.
Panalo! Wala to sa man.
Ano na yung daan? Malapit lang pala ng daan eh.
Yan. Sisimula pa lang kami umakyat. Oh, dito oh, picture tayo dito. Ha, pahinga muna tayo. Puro na lang. Pakyat. Ito yung view dito sa taas oh. Wow. Ganda. Mga ginagawang kalsada. Punta ata ng Itogon ito eh. Itogon Benguet. Grabe. Ganda.
So, Pangasinan pa rin ito, San Nicolas. Yan yung view dun sa likod, oh. Ganda. Zoom natin, try natin zoom kung kayang kita. Ayan. Zambales. Doon naman ang Bataan.
Akala ko tiger. Nagulat ako dun ah.
Nagigitad.
Tiger!
Pagod.
Grabe ka Kuya Marlon!
Ah. Ew.
Diyan ka na.
Tinapon na, pagod na.
Ibig sabihin nun.
Pahinga muna, pahinga.
Ha? Kasi bumababa tayo sa bundok ngayon, di ba? Mm. Anong ibig sabihin nun?
Descend.
Hmm, siyempre, akyat tayo ulit. <laughs> Pag may pababa, uh, <laughs> paakyat.
Ganda.
Yung tarik din yung binabaan natin, no?
Doon kami galing. Taas. Pababa, may pocket na naman daw.
Hayahay kami eh.
Campsite.
Ay,
Nice. Nice view.
ayaw nila ako paunahin at pag ako naunahin. Kitan muna nyo bago. May, may sagap din kayong hangin. Yun. Alright. One, two, three, four, five, six.
Setting na yung mga tent.
Nakabaon sa dito dito ba rin?
Gusto ba yan? Palit?
Hep hep!
Kaya nga guys, una may santo.
<laughs>
Mm. Palit. Pag ano, nandito yung pintuan nyo.
Ayan, yan, kasta.
Yan.
Oy, kasta.
Tingnan natin yung mga bike.
Adi lang kwayo, ulo yun na. Kasi ko yun.
Si sino nga na eh.
May may na nga to dyan.
Uy. Nagpapakin sila mo.
Santa Cruz.
Alright.
Bigay bike yun, bigay sa ako.
Ay, ito yung rurok oh.
Walang pig. Iikon nyo ay baon nyo to oh. At mamaya baka humangin.
Ay, yung peg na, Kirby.
May pig? Tignan mo, Carben. Tan.
Dapat pang kuma, sponge mo.
Son.
Kunin mo kutsara mo, Kirby.
Hindi, kurang danom na.
Ano pa rin?
Hindi ba?
Ito yung Royal ni Doc na Puraw.
Adun to ata danom mo to yun. Sprite.
Sprite na Royal.
Hindi te kung sa giti ah, pang pang arkila ti kasaran ah, nagluluto.
Hmm.
Kabisado eh.
Kaya?
Kamtabot na dito na.
Ah. Hindi mo alam yung karbe?
Punasan yung latation, maganda dito.
Yung lalagyan butas sa gitna.
Hindi ko alam yun ah. First time ko marinig yun ah.
Hmm.
Yung sa kwan lang ah, yung alam, nilalagyan kong butas, yung ano, sa sand.
Saan yun?
Sa, nung
Saan yung tubig?
<laughs> Tapos,
bata ako.
Saan? Tas iiga na.
tapos i <laughs>
<laughs>
Ayun, six eleven. Ano na nga po natin yan. Umulan na nga po. Kapote na, magkakapote na ba tayo?
Kapote!
<laughs>
Bakit kayo pumasok na din?
Magkakapote na. <laughs> Umulan na eh.
Kala ko ba waterproof kayo?
Ayun ah. Susuot na rin ng kapote.
Ate, nagduli na, naghapon na ko ng lamanogan eh.
May tatabagi na. Ayan. Higa-higa muna tayo. Hopefully, hindi lumakas yung ulan. At uh, hindi tayo mabasa masyado. Kasi itong ating tent eh, hindi naman talaga intended for rainy season.
Ay, busog na ako. <laughs> Dito lahat ang pagkain eh.
Nako, may kukulog pa, kumukulog. Clear na daw, clear na.
Na itagilid kong ganyan.
Tapon.
Tapon. Akala ko ay waterproof, ba't nakapasok pang tubig sa akin?
<laughs>
<laughs> Yung palang lagayang battle. Ano kuya?
Waterproof nga, pag, pag pumasok, hindi na.
Ay, nasinarak mo shade.
Gabi na eh.
Ngayon lang tayo nagkay baby na.
Madilim na.
Walang basa pag pumunta ka sa init.
Bonfire.
Di tentay nga eh. Dapat lang silaw na tama mapicturean pa eh.
Ano Kevin?
Ha? Ano daw magbali?
Kaya pa?
Ta, ta, ta.
Hmm. Nasipngot ka noon kung ano yung cellphone.
Ay, dapat ganyan bisango.
Awa.
<laughs> Mading, iti silaw na kat ati bulb pa lang, mading L E D.
Uh,
<laughs>
Kaya na lang ka, like gawa rin na. Madi tayo, konti rabi.
Awa na, hindi nga na. Liwanag na.
Nag-rainy.
Eh, tulog, matulog na tayo. Hey! <laughs> Ano nangyari sa tent? Ay, go. <laughs> Ay, malakas na kasi hangin eh. Ano kita eh.
Apa yung peg na?
Jagger ng itugot na. Medyo malamig yung ating buong gabi. Saka mahangin, maingay. At yung mga pine tree, parang umuugong magdamag kaya hindi tayo masyado nakatulog. Naabutan tayo malakas na hangin. Tapos yung mga bandang eleven yata, umulan pa. Kaya very challenging itong aming well, epic ride. Naabutan ng ulan at malakas na hangin.
Agpuputan to yung, agpuputan ito, triple tilamisa.
Triple! Oh.
Kaya tayo pik ah.
Ano yung
Ang lamis di ay? Padya kita din, mamis ko yung pwede nalabot.